Welcome to my vlog. Ayan. Yan. Kangkong at saka alugbati na fresh. Bili ko nung isang araw. Nung Huwebes, nagbili ako. Fresh na fresh, guys. Hugasan ko to lahat, tapos ano, i-freezer para kung anong oras ako gusto maggulay o malinis na. Hanap-hanap na lang ako ng pangsahog. Yan, share ko lang sa inyo yung binili kong alugbati at saka kangkong. Ipinaghalo ko na lang siya para ano, isang lagayan na lang. Isang lalagyan ba. Fresh kangkong at saka alugbati. Paborito ko to, kaya nagbili ako ng marami para i-freezer na lang ba. Hugasan para malinis na siya, para ready to cook na siya. Thank you for watching, guys.